Araw, kaibigan. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. In Christ alone. <laughs> Maliwanag po. Alone. Lamang. Tayo po'y mag-aral ng kasulatan. Kapag tinatalakay patungkol sa Diyos, patungkol kay Jesus, ang ating ginagamit ay Biblia. Bakit Biblia? Kasi po ito yung kinasusulatan ng aral ng Diyos. At ito din po ang nagagamit kapag ang ikinukorek, no? Kapag meron kang kinukorek. Importante ay gumagamit tayo ng Biblia. Po, napakahalaga. Nagagamit tayo ng Biblia sa ating pag-aaral. Bago tayo papalahot, tayo muna ay mananalangin. Panginoon Diyos, samahan mo kami ng aming pag-aaral ng iyong Ebanghelyo. Buksan ang puso at kaisipan ng bawat isa sa amin na nakikinig sa aral mo po. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang sabi ng kasulatan kay Apostol Pablo, sabi niya, Ikalawang Timoteo chapter three verse fifteen. Sabi ni Pablo kay Timoteo, mula pa sa pagkabata, alam mo nang ang banal na kasulatan ay nagtuturo ng daan ng kaligtasan sa pamamagitan ng pananalig kay Kristo Jesus. sixteen. Lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at nagagamit sa pagtuturo ng katotohanan, sa pagpapabulahan sa maling aral, sa pagtutuwid sa likong gawain, at sa pag, uh, pag sa matuwid na pamumuhay. labing-siyete. Ang lingkod ng Diyos ay maging handa sa lahat ng mabuting gawain.
Yan. Ano daw po ang kasulatan ayon kay San Pablo? Nung sabi niya, mula pa sa pagkabata, alam mo na ang banal na kasulatan ay nagtuturo ng daan ng kaligtasan sa pamamagitan ng pananalig kay Kristo Jesus. Kaya paano ka sasampalataya kung wala ka narinig na aral buhat kay Kristo sa Biblia? Ang isang tao magkakaroon lang ng pananampalataya kapag siya makakapakinig ng aral about Jesus. Kailangan nasa Biblia. Hindi po pwedeng yung wala. Anong nakalagay? Roma ten disisiyete. Kaya't ang pananampalataya ay bunga ng pakikinig at makakapakinig lamang may mangangaral tungkol kay Kristo. Yon. Kaya pala magkakaroon ng pananampalataya ang tao sa ating Panginoong Yeso Kristo kung makakapakinig siya ng aral tungkol sa Kristo. Ibig sabihin, lahat na nakasulat sa Biblia tungkol kay Yeso Kristo, kailangan lahat yun paniwalahan mo. Yun nakasulat sa Biblia. Yun ang nakalagay. Yun ang nakalagay. Kailangan yun tungkol kay Kristo sa Biblia. Kaibigan. Kaya ang iba naman, gumagamit nga sila ng Biblia, mabuti yan. Pero ang malupit doon, yun nakasulat sa Biblia, hindi lahat pinaniniwalaan nila. Yung iba, binabatikos yung nakasulat. Halimbawa, si Pablo nagsulat. Ay, hindi, hindi totoo yan. Si Pablo sinungaling yan. Oh. Pero naniniwala sila kay Jesus. Pero sino sinasabi ni Pablo? Si Jesus. Pero hindi nila matanggap yung aral ni Jesus pag si Pablo may dala. Bakit? Sinungaling niya si Pablo kanila. Yung iba naman, ginagamit yung aral ni Jesus na dala ni Pablo, pero kinokontra naman nila yung aral ni Pablo about Jesus. Iba naman sila, no? Ginagamit naman ang pangalan ni Kristo, pero nilalabanan ng aral naman ni Pablo. Yan. Si Pablo po ay isang Hudyo. Isa siyang manghuhusig ni Jesus sa kanyang panahon. Pero itinalaga siya ni Jesus bilang kanyang apostol, mangangaral.
Oh. Kaya yung aral ni Pablo, galing kay Jesus. Hindi po galing kung kani-kanino. Kaya pinangangaral ni Pablo, lahat yan galing kay Jesus. Tignan natin. Dito sa Galacia one onse. Ibig kong malaman ninyo, mga kapatid, na hindi katha ng tao ang mabuting balita ang ipinangangaral ko. Yung mabuting balita, salita ng Diyos o salita ng Panginoon. dose. Hindi ko ito tinanggap mula sa tao. Okay? Yung aral pala ni Pablo, gusto niyang ipahalam sa lahat ng tao. Mula noon hanggang ngayon, sa ating panahon, ay hindi ko tinanggap mula sa tao. Hindi pala tao nag nangaral kay Pablo. Kayo mga nagsasabing tao si Jesus, mag-ingat kayo. Ito, malalaglag kayo rito. Eh. Ah. <laughs> Hindi ko tinanggap, hindi ko ito tinanggap mula sa tao. Kanino tinanggap ni Pablo? Yung kanyang aral, kundi sa tao. Si Jesu Kristo ang nagpahayag nito sa akin. O, kita nyo? Si Jesu Kristo. So, ibig sabihin, hindi tao si Jesus ang nagpahayag sa akin. Kailan nangyari yun? Gawa twenty-six dose. Yan po ang layunin ng pagpunta ko sa Damasco. Nasaan ang Damasco? Sa Middle East. Taglay ang kapangyarihan at pahintulot ng mga punong saserdote. Sa ibang salin, punong kaparian. trese. Nang katanghalian tapat habang kami naglalakbay, nakita ko po, Haring Agripa, ang isang matinding liwanag mula sa langit. Maningning pa kaysa araw. Nakakasilaw ang liwanag sa paligid namin magkakasama. katorse. Kami pong, kami pong lahat ay napasubasob sa lupa. At narinig ko ang isang tinig na nagsasabi sa akin sa wikang Hebreo, Saulo, Saulo, bakit mo ako pinag-uusig? Ikaw na rin ang nasasaktan sa paghihimagsik mong yan para ka sumisikad sa tulis. Quinse. At tinanong ko, sino po kayo, Panginoon? At kanyang sinabi, ako si Jesus na iyong pinag-uusig. Uh, sixteen. Tumindig ka. Napakita ko sa iyo upang ikaw ay suguin. Magpatotoo ka tungkol sa nakita mo ngayon at siya'y pakikita ko pa sa iyo. Yan. Diyan po nangyari, ano? Anong sabi niya rito sa Galacia?
Sa uno onse, ibig kong malaman ninyo, yan, pinapaalam na ni Pablo, mga kapatid, na hindi kata ng tao ang mabuting balita o salita ng Diyos na ipinangangaral ko. dose, hindi ko ito tinanggap mula sa tao, ni tinuro sa akin ng tao. Inulit, tao. Hindi raw tinanggap, hindi rin itinuro ng tao sa kanya. Sino nagturo? Pablo. Sino nagturo sa iyo, Pablo? <laughs> Ito sagot ni Pablo sa tanong. Si Jesu Cristo ang nagpahayag nito. Liwanag po, ano? Saan nangyari yun? Sa Damasco. Itinalaga siyang apostol ni Jesus upang magpatotoo sa, anong sabi ni Jesus? Tumingin ka, napakita ko sa iyo upang ikaw ay suguin, magpatotoo ka tungkol sa nakita mo ngayon at ipakikita ko pa sa iyo. disisiyete, ililigtas kita sa mga Hudyo, yung mga kalahi niya. Kasi dati Hudyo siya, ay hindi, Hudyo talaga siya, manguusig siya, hinahanap niya ang mga mananampalataya kay kanyang pinapapatay sila, pinabibilanggo, pinahihirapan hanggang patay. Sabi ni Jesus naman sa kanya, suguin kita sa mga taong itim <laughs> upang imulat upang imulat ang kanilang mga mata, ibalik sa kaliwanagan mula sa kadiliman at sa Diyos mula sa kapangyarihan ni Satanas. At sa pamamagitan ng pananampalataya nila sa akin, sila'y patatawarin sa kanilang mga kasalanan at mabibilang sa mga pinapaging banal. Amen. Anong sabi niya sa disisiyete? Ililigtas kita sa mga Hudyo. Kasi naging baligtad ang sitwasyon eh. Dati kasama niya itong mga Hudyo. Pero nung makonvert na siya kay Jesus, nagulat ang mga Hudyo. Aba, hindi ba ito si Pablo? Nakasama-kasama natin noon na manguusig kay Jesus. Ngayon, iba na. Nangangaral na siya kay, ang pinangangaral na niya ay si Jesus. Kaya inanting siya ng mga kapwa niya Hudyo. Kaya sabi ni Jesus, ililigtas kita sa mga Hudyo. Kasi hindi siya makakapangaral eh. Sa isang tagpo, pumunta sa isang village si Pablo, nangaral. Yan ang balita ng mga Hudyo. Ah, nandun pala si Pablo, puntahan natin.
Binantayan nila yung pinto. Kung ano yung pinto pagpasok, yun din ang pinto ng paglabas. So, walang, walang magagawa si Pablo. Kasi inanting na siya ng kanyang kapwa Hudyo. Ang ginawa, nilagay siya sa tiklis at inihagis sa kabilang pader. Hindi inagis na gano'n na, itinawid sa pader. <laughs> Yan, nilagay sa tiklis. Siyempre, yung mga tiklis malalaki. Kasi si Pablo, kasi si Pablo, maliit, luwa mata, kalbuhin, ah, tsura, sa madalit salita. So, naitawid nila sa pader. Kaya, hindi siya nakuha. Sabi ni Jesus, ililigtas kita sa mga Hudyo. <laughs> Isipin mo dati, kasama mo mga ito, kayo, taga-hunting kayo ng mananampalataya ni Jesus. Ngayon, ikaw na ngayon ang ahuntingin. <laughs> Para pelikula. Yung napanood ko kagabi. <laughs> Yung babae, ah, sabi ng boss, hindi ko na pinagkakatiwalaan yan. Sabi niya, hindi na kita pinagkakatiwalaan. Eh, tumawag siya ng ibang hunter. Sabi ng mga tinawag niyang dalawa, eh, sino nga hunterin namin? Eh, si ganito. Yung nga babae, di na niya pinagkakatiwala. Siya ngayon ang huntingin niyo, patayin niyo. Yan. Parang ganon po ang kwento ni Pablo. Ano? Parang ganon. <laughs> Ah, dati siyang mag-hunter, ngayon siya na, siya na ngayon ang ina ng kanyang mga kasama. Kaya yung sa T V kagabi, pelikula, ay kasama din sila sa grupo. Pero nabaliktad na. Dahil sabi niya, nag-betray ka. Sabi nung amo, hindi ka malinis magtrabaho. Kaya, sige, patayin nyo na yan. Eh, magaling eh. Nalusutan niya yung dalawang bantay niya. Kaya, kumontak siyang panibago. Nasabi niya, doon sa dalawang panibagong ginawa niya, babae talaga. Ang tingin ninyo, sino nga ang tingin namin na sinabi, kasama din nila dati. Yan. Ganun kagabi napanood ko sa YouTube pala, YouTube. American movie. Okay, anong sabi ni Jesus? Nga, ililigtas kita mula sa mga Hudyo <laughs> at sa mga Hentil na pagsusuguan ko sa iyo. Kaya tayong mga Hentil po, Pilipino, ang sulat ni Pablo ayon sa Biblia, dapat natin paniwalaan, tanggapin. Ano po? Tanggapin. <laughs> Kaya wag po tayo mag-alala. Andyan po si Jesus eh, ang ating tagapagligtas. In Christ alone. Okay?
So, itinalaga po siyang mangangaral ng ating Panginoong Yesus. Kaya yung aral ni Pablo, hindi po galing sa tao. Galing po sa ating Panginoong Jesucristo. Lalabas si Jesus po, hindi tao, kundi Diyos. Kasi anak siya ng Diyos na buhay. Kaya kayong mga nagsasabing si Jesus ay tao, ay tumakinig kayo. Ginagamit niyo yung sulat ni Pablo, pero kinokontra niyo si Pablo. Kaya po tayo gumagamit ng Biblia. Ang purpose, upang ituwid. Na, narinig niyo ba sabi ni Pablo? Yung kasulatan magagamit sa pagtutuwid. Mali ang pananampalataya mo, itutuwid ka ng Biblia. Ako, very practical lang ako. Yung, oh, huwag kayong alis sa reliyon ninyo kung gusto niyo dyan. Kung ano yung mali sa reliyon ninyo, naaral ah, bitawan ninyo. Manatili pa kayo sa inyong reliyon kung gusto ninyo. Total alam naman ng Diyos yan eh. Halimbawa, may reliyon na sino si Jesus? Ang sagot nila, tao na tagapamagitan at hindi Diyos. Isang reliyon yan. Yung reliyon na tinatag ni Yumaong Felix Manalo. Kung tawagin niya, Iglesia ni Cristo. Hindi sila naniniwala ang Diyos si Jesus kundi tao. Pero ngayon, ang sabi ni Pablo, hindi pinahayag sa akin ng tao ang aking aral. Nasa Biblia po, binasa natin, hindi tayo nag-iimbento. Dito pa lang, laglag na kayo eh. So kung nandiyan ka, bitawan mo yung aral na tao si Jesus, kundi tanggapin mo ang si Jesus ay Diyos. Naalala ko nung araw, meron ako napuntahan. Nangaral ako, Iglesia ni Cristo pala yun. Tapos yung matanda, lola nila, tinanong ko, sa'yo lola kako, naniniwala ka bang si Jesus ay Diyos? Ala po kagatol-gatol, naniniwala siya si Jesus ay Diyos. Matanda na siya, pero yun ang paniwala niya kay Jesus ay Diyos. Kita niyo po, bakit niya nasabi? Eh, napangaralan ko siya eh. Binahaginan ko siya ng Ebanghelyo. Eh, yung iba talaga matigas na lang po ang dibdib nila. Mga uto-uto sila. Hindi nila matanggap na si Jesus ay Diyos. Kasi ang katwiran nila, hindi lalabas dalawang Diyos. Hindi naman po binibilang ang Diyos yan eh. Kadyosan ni, ng Diyos. Ang sabi sa Biblia, ang Diyos ay tunay na Diyos. Ang anak ay tunay din Diyos. Panghuli, pareho bang tunay?
Tingnan natin. Para huwag ka tayo magkaroon ng kalituhan, kailangan nasa Biblia. labing-siyete tres. Ito ang buhay na walang hanggan. Ang kilalanin ka nila ang iisa at tunay na Diyos at si Jesucristo na iyong sinugo. So, ilan ang kikilalanin? Dalawa. Ang Diyos, Diyos Ama at si Jesus. Anong sabi? Yung Diyos, tunay na Diyos. Nakalagay yan. Ay, yung ano, ako naman ay nagbabasa ako. Wala akong binabawas. Kung ano yung nakalagay, yun ang binabasa natin. At yun ang pinaniniwalaan natin. Ayun. Sa unang one. Unang one chapter five, verse twenty. At nalalaman nating naparito na ang anak ng Diyos. Si Jesus po yun, naparito. At binigyan niya tayo ng pangunawa upang makilala natin ang tunay na Diyos. At tayo'y nasa tunay na Diyos sa kanyang anak na si Jesucristo. Ito ang tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. Tunay ba si Jesus? Ayon sa Biblia, tunay na Diyos po siya. Walang labis, walang kulang. Ito ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Salamat po, Panginoon Diyos, sa liwanag ng iyong turo at aral ayon sa Biblia. Nawa, yung mga tao nanonood at nakikinig ng Bibliang ito, ng videong ito, buksan mo ang kanilang mga puso at kaisipan kung hindi pa ayon sa Biblia ang kanilang paniwala. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, like, like, like. Share na share. Kayo mga na-share, ni-share nyo po sa iba. Malay ninyo, pag natanggap nila ito, magbago ang kanilang paniwala. Salamat po. Minsan pa, nawa tayo ng video na sa ayos na kaya. Inyong kaibigan, Jesus, Brother Bautista. Hello. God bless. Bye-bye.